Maaaring umabot ng mahigit sa forty-six thousand ang dami ng mga manonood sa pagbubukas ng twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup mamaya sa Philippine Arena sa Bulacan. Ayon sa presidente ng S B P o Samahang Basketbol ng Pilipinas na si Al Panlilio, apatnapu't anim na libong tickets ang ibinenta para sa pagbubukas ng laro. Mas mababa sa fifty-four thousand seating capacity ng arena bilang pagbibigay daan naman sa media at iba pang mga dadalong guest. Umaasa si Panlilio na papalo sa fifty thousand ang gate attendance na siyang babasag sa record ng nineteen ninety-four FIBA World Cup Finals na ginanap sa Toronto, Canada na may record crowd na thirty-two thousand six hundred sixteen fans. Kinumpirma rin ng opisyal ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa naturang laro para pangunahan ang ceremonial toss. Kung matatandaan, taong twenty sixteen noong ginawa rin ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para naman sa laban ng Pilipinas kontra France sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.